Kinuyog ng netizens ang isang beach photo ng singer-actress na si Rachel Alejandro matapos nila itong mapagkamalang si dating Vice President Leni Robredo. Sa isang Facebook post para sa kanyang kaarawan noong linggo ikalabing walo ng Pebrero, nagbahagi si Alejandro ng isang sexy photo habang nasa isang beach. "Gracias, everyone, for the birthday greetings. Muchos besos desde Puerto Rico," caption niya sa kanyang post. Agad namang napansin ng netizens ang pagkahawig ni Alejandro kay Robredo, based na rin sa nakaside na anggulo ng mukha niya sa larawan. Kaya naman, bagamat inulan si Alejandro ng pagbati sa comment section, maraming netizens din ang kumuyog sa kanya at iniugnay ang kanyang larawan kay Robredo. "Let Leni lead the summer beach outfit," komento ng isang netizen, bagay na ni-reply naman ng actress-singer ng "hahaha." Narito rin ang ilang mga komento ng netizens sa beach photo ni Alejandro. "Heto na ating pinuno, handa ng mag-sunbathing. Handa ng magsilbikini. It's giving good governance. Madam Leni Gerona Robredo, kakambal ninyo po. Sorry, akala ko si Madam Leni. My fault. Akala ko si V P Leni Robredo. Kulay rosas ang bukas pa din. It's giving good governance. Madam Leni for the slay ka na naman. Let Leni swim."